Sa atin-sa atin lang to. Gusto ko magpabinyag din eh.
Hindi ka pa nabibinyagan ng ganito?
Nakalimutan ng nanay ko eh.
Ngayon ka pa magpapabinyag dito?
Oo.
Eh, 60 anyos ka na yata.
Gusto ko na mag-asawa eh. May kasabihan, pag hindi binyagan, magiging mutain yung anak ko eh.
Sabi lang yon. Sige, siya raw.
Ano?
Mantok mo, di pa raw siya nabibinyagan ng ganito.
Naku, hindi na ako pwede. Nangangatog na yung kamay ko eh. Tsaka hapong-hapo na ako. Nagdodoble yung tingin ko eh. Kita mo yung kamay mo, na-disgrasya ko na. Ikaw na mamana dyan.
Eh, ha?
Total, dati mo naman trabaho yan eh.
Sige.
Oh, ito ang gamit.
Ito.
Marunong ka pa ba niya?
Mas magaling ang kamay ko dyan.
Bayaw, hindi kaya mga matis?
Hindi pa ngayon yun.
Ha?
Hindi pa ngayon yun. Baka makabutsi pa yan eh.
Ha?
<laughs> Tanda na nito. Teka muna, wala na tayong baru-baruan eh.
Bayaw, may dala ko.
May dala ka?
Oo, kahapon pa nabalitaan to eh. Kaya nag-ready na ako eh.
Walang iya. Parang sipit ng inchik. <laughs>
<laughs> Kaya nagpahuli ko eh. Nakakahiya kasi. <laughs>
Umata ka muna ng bayabas. Hawakan mo, ready na. Hawakan mo yan. Huh? Teka, ba't ginagawa mo kang Dracula?
Bayaw, nai-nervous ako eh.
Tinatapatan mo ka ng rosaryo.
Nai-nervous ako.
Hawakan mo. Paano tayo magbibinyagan nito? Tago mo muna yung rosaryo, pwede ba? Para kang bibitayin ah. Hawakan mo.
Bayaw. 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 Bayaw.
Kapinggaw.
Walang kakwenta-kwenta, malambot pala yung bayaw eh.
Wala na ba iba dyan? Substitute?
May reserva yan.
Alin? Ha? Ito.
Yan, yan, yan.
Ba, dito naman siguro, yari ka na.
Bayaw, para ka magtatadtad ng lechon eh.
Huwag tayo ng pamukpok.
Bayaw! Bayaw! Para kang papatay ng bayawak eh.
Eh, ang kapal ng balat mo. Pwedeng gawin boots.
Bayaw!
Hawakan mo.
Bayaw, dahan-dahan, bayaw! Baka madurog, bayaw!
Hawak na, hawak na!
Una talaga.
Makuna talaga.
Ay bumangon.
Eh?
Naging lagari. Wala na ba kayong iba dyan? Reserba?
Meron.
Para sa bakal na yan eh. Bayaw! Hindi ito bakal! Huwag mong welding yan, bayaw! Bayaw! Bayaw, maawa ka sa akin.
Kaya mo yan.
Hindi ko kaya, bayaw.
Kaya mo yan.
Hindi ko kaya! Bayaw! Bayaw!
Okay.
Wala nang babaruan. Sabog-sabog na. <laughs>